Anyong mga chinggo, napakadaming trabaho, kaya ginamitan ng pinagbabawal na teknik ni bossing. Araw ng Sabado pala ngayon, tulad ng dati, maraming gawa. Siyempre, pag maraming trabaho, maraming pagod at maraming kaltas sa sahod. Ito pala yung schedule naming box sa araw na ito, box ng Band-Aid. two hundred thousand pieces ang kailangan namin ma-produce. Ang dami, no? Siguro ang daming may sugat ngayon. Baka ibang sugat na yan, ha? Gaya ng dati, pag weekend, iilan lang kaming pumapasok. Sabi ng team leader ko, dalawang makina daw ang aming patatakbuhin ng sabay. Sabi ko, ha? Paano kaya yun? Hatiin ko ba ang katawan ko? Sabay tawa siya. Pero ang point niya, para marami kaming magawa at para marami rin kaming break time at magla-lunch daw kami ng two hours. Seko, yun naman pala eh. Siyempre game ako dyan. Yan ang pinagbabawal na teknik ni bossing. Pero siyempre may kahirapan, pero kaya naman. At hindi naman maghapon na ganito dahil pagkatapos ng isang item sa kabilang makina ay makakapagpahinga naman ako. Bali ganito lang naman ang gagawin ko. Magsasalang ako dito at magsasalang sa kabila, pabalik-balik. Pero siyempre, tansyado ko na pag malapit na maubos ang mga salang ko. Nakakapagod nga lang dahil palakad-lakad, pero okay lang, kasama sa trabaho ang pagod. Ang importante, nai-enjoy ang trabaho. Samahan mo pa ng pagmamahal sa trabaho. Huwag yung mga katrabaho ha, mga adyo mama ngayon. At sa mga oras na to, naramdaman ko ang init mga chinggo. Pinawisan na rin ang kilikili ko. Yuck! Kaya binuksan ko na din itong aircon. Ilang sandali pa nakalipas, natapos na yung isang item sa kabilang makina. Panibagong setting ulit, kaya makakapagpahinga muna. Uupo na rin ako para marelax ang aking mga paa. Dahil mamaya pagkatapos ng setting, panibagong marathon na naman. Pero medyo nahirapan sa pagset sa kasunod na item si bossing, kaya medyo natagalan. Tatlong item lang naman na tigpa five thousand pieces ang gagawin namin sa kabilang makina. At pagkatapos, diretso na ang aming gawa sa makina na to. At alam nyo ba mga chinggo, sa makina na to, dito ginagawa yung maliliit na box. Mabilis ang patakbo at kayang mag-produce ng twenty thousand pieces sa loob ng thirty minutes. Ang bilis, di ba? Kailangan lang bantayan maigi, baka mamaya wala na palang glue. Pag nagkataon, naku, patay. Puro reject ang kalalabasan. After two hours, break namin sa lunch, syempre nakatulog at nakapag-relax ako. At ang kagandahan niyan, may pa-take out pa si bossing na shake. Mapapashake-shake ka na lang talaga habang nagtatrabaho. Ang bait, no? At pagdating sa hapon, dahan-dahan na lang ang gawa namin dahil nakakota na kami. At yun ang pinagbabawal na teknik. Mahihirapan man sa una, kwensya na. Hayahay naman na sa huli. Hanggang sa muli mga chinggo.
May ulam ba sa inyo?
Bye!
Ba't nagawi ka dito?
Yayamanin pa kayo.